Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, iba't ibang mga opisyal at tanggapan ng pamahalaan nagdaos ng mga aktibidad para sa paggunita ng Bonifacio Day.
Pangulong Marcos at VP Sara kapwa umapila ng pagkakaisa at kapayapaan ngayong Bonifacio Day.
Samantala, pag-alala sa kabayanihan ni Gat Andres Bonifacio ngayong araw, sinalubong naman ng kilos protesta. Ilang PNP at rallyista nasugatan matapos bahagyang magkatensyon sa Mendiola.
Mga magulang ni Mary Jane Veloso umapila sa gobyerno na bigyan ng clemency ang anak.
Samantala, Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, bumisita sa mga biktima ng sunog sa Tondo, Maynila.
At dagdag bawas sa oil prices na mumuro sa susunod na linggo. Dagdag singil sa LPG, kasado na simula bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, mga kabrigada, ng Sabado, huling araw sa buwan ng Nobyembre ng taong 2024, Bonifacio Day. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nagtungo si Executive Secretary Lucas Bersamin sa Caloocan City kasabay ng paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw. Kasabay ng 161 anibersaryo ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio, pinangunahan niya ni Bersamin, mga kabrigada, ang wreath-laying ceremony sa Andres Bonifacio National Monument kasama ang ilang pang mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Sa binasa niyang mensahe mula sa Pangulo, pinaalalahanan nito ang mga tao ang huling 5 piso na kanilang nahawakan.
Isa niya itong barya na kadalasang hindi napapansin, pero dito makikita ang mukhang sumisimbolo ng kabayanihan na kinikilala rin bilang ama ng himagsikan, si Gat Andres Bonifacio. At sa huli, sinabi ni Bersamin na hindi sapat na gunitain lamang ang diwa ni Bonifacio dahil ang tapang na ipinakita nito ay dapat makita sa pagkilos.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, ilang mga pulis at rallyista nasugatan na matapos bahagyang nagkatensyon sa Mendiola sa gitna ng kilos protesta ngayong Bonifacio Day. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mamaya mga kabrigada si Brigada JIGO Custodio. Samantala dito muna tayo, ang nanay ni Mary Jane Veloso nanawagan sa Pangulo ng clemency para sa kanyang anak. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumutulong sa pagpapauwi sa kanyang anak mula sa Indonesia. Sa kabilang banda, nanawagan ito sa gobyerno na tiyakin na ligtas na pagbiyahe at pag-uwi kay Mary Jane. Maliban pa roon, umapela rin siya sa Pangulo na bigyan ng clemency ang kanyang anak na mahigit isang dekada nang nakakulong. Matatandaan, kamakailan ay may ilan na ring mga grupo ang nanawagan ng clemency para kay Mary Jane. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Hataw Brigada Balita Nationwide.
Pag-alala naman sa kabayanihang nagmulat sa kamalayan ng mga Pilipino, mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong Bonifacio Day. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa paggunita ng 161st birthday anniversary ni Gat Andres Bonifacio ngayong araw. Sa inilabas na statement ng Malacanang, ngayong araw ay kinikilala ng bansa ang kabayanihan ng Supremo ng Katipunan at Hero of the Masses na siyang bumuo at nakaimpluwensya sa mga Pilipino na manindigan sa gitna ng paniniil at kumalas sa pang-aapi. Ngayong ipinagdiriwang ng Pilipinas ang selebrasyong ito, hinikayat ng Pangulo ang mga tao na alalahanin ang pamanang sakripisyo ni Gat Andres Bonifacio. Nararapat anya silang pasalamatan sa paggising sa kamalayan ng mga Pilipino at pagpapanatili ng pagkakakilanlan. Matagal mang wala na si Gat Andres, ang labang sinimulan niya ay nagpapatuloy pa rin. Sa huli, hiling ng Pangulo ang makabuluhang pagdiriwang ng Bonifacio Day.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, umapila ngayon si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na pagnilay-nilayan ang kasalukuyang kalagayan at kinabukasan bilang isang malayang bansa. Sa kanyang mensahe para sa paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw, sinabi pa ng pangalawang Pangulo na ang pagdiriwang natin sa kadakilaan ni Gat Andres Bonifacio ay nagbubukas ng ating kamalayan sa kalagayan ng ating bansa. Kabilang rito mga kabrigada ang kahirapan, gutom, kawalan ng trabaho at kawalan ng mga pangunahing serbisyo para sa napakaraming mga Pilipino. Ito raw ang magsisilbing inspirasyon para tayo magsumikap at maging tapat at tunay na mga Pilipino. Anya, dapat ay manatiling buhay ang diwa ni Bonifacio, alagaan at ipaglaban ang ipinamana niya sa ating kalayaan.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman ang mga senador sa muling paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, umaasa siyang magsisilbing inspirasyon sa bawat isa ang tapang at dedikasyon na ipinakita ni Gat Andres para magkaroon ng tapat na pamamahala. Sa kabilang banda naman, umaasa naman si Senador JV. Ejercito na maipagpatuloy ng bawat Pilipino ang laban na iniwan nito upang maprotektahan ang soberanya ng bansa. Samantala, hinikayat naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang bawat isa na patuloy na buhayin ang legasiya na iniwan ni Andres Bonifacio na siyang ama ng rebolusyon. Paalala naman ni Senador Christopher Bong Go, ang tunay na diwa ng kabayanihan ay nasa pagkakaisa, pagtulong sa kapwa at patuloy na paglaban para sa kapakanan ng bayan.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ilang pulis, mga kabrigada at mga relista abay nasugatan matapos bahagyang magkatensyon sa Mendiola sa gitna ng mga kilos protesta ngayong Bonifacio Day. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinalubong ng kilos protesta ang paggunita ngayong araw ng ika-161 anibersaryo ng kapanganakan ng ama ng himagsikan na si Gat Andres Bonifacio. Mula Liwasang Bonifacio, nagmartsa patungong Mendiola ang iba't ibang grupo gaya ng Kilusang Mayo 1, Piston at Manibela. Panawagan nila ang dagdag sahod, mas maraming trabaho, gayon din ang pagbasura sa Public Transport Modernization Program at pagbabago para sa sambayanang Pilipino. Bahagya naman nagkaroon ng tensyon ng kilos protesta matapos magkagirian ng kapulisan at mga nagpoprotesta sa may bahagi ng Recto dahil nais ng mga ito na makarating at makapagprograma sa Mendiola. Bagamat nakapagprograma sa Mendiola, bigo naman sila makatawid sa Mendiola Bridge matapos harangan ng pulisya. Aabot naman sa 5 pulis ang nasugatan na nilapatan na ng paunang lunas.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang kabayanihan naman ni Andres Bonifacio dapat daw alalahanin sa pagsusulong ng good governance at accountability ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez ng integridad, pagkakaisa at pananagutan sa pagdiriwang ng kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Romualdez na mahalaga ang mga ito tungo sa pagsusulong ng matatag na bansa. Ngayong ginugunita ang katapangan at sakripisyo ni Bonifacio, binigyang pugay din ng Speaker ang paglaban sa pang-aapi at commitment sa kalayaan, hustisya at kapakanan ng mga Pilipino. Nanindigan anya ang bayani laban sa pagmamalupit at pagkakawatak-watak at iginiit ang prinsipyo na magsisilbing halimbawa ng liderato na nakaugat sa katotohanan at responsibilidad. Ipinunto pa ni Romualdez na sa panahong sinusubok ang demokrasya at mabuting pamamahala, maaaring humugot ng inspirasyon mula kay Bonifacio. Ang buhay umano ni Bonifacio ay nagpapaalala na ang pamumuno ay may kaakibat na lakas, respeto sa ibang tao at may responsibilidad na unahin ang kabutihan. Idinagdag nito na marapat na iwaksi ang takot at pagkakawatak-watak, sa halip ay pairalin ang diwa ng bayanihan na nakabatay sa hustisya, kapayapaan at kasaganaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang NTF-ELCAC mga kabrigada, muling pinagtibay ang pangakong protektahan ng mga Pilipino mula sa banta ng Communist Insurgency ngayong Bonifacio Day. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling binigyang diin ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang kanilang pangakong protektahan ang mga Pilipino laban sa banta ng Communist Insurgency. Sa mensahe ng NTF-ELCAC ngayong Bonifacio Day, sinabi ng Task Force na nagsisilbing inspirasyon ang pamana ng ama ng himagsikan upang ipagpatuloy ang laban para sa makatarungan at mapayapang bansa na malaya sa karahasan, pagkakawatak-watak at pagsasamantala. Hinimok din ng Task Force ang bawat Pilipino na magkaisa sa ilalim ng tunay na diwa ng nasyonalismo at yakapin ang diwa ng kabayanihan at pagsasakripisyo ni Bonifacio. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, ang Pangulong Marcos bumisita sa mga biktima ng sunog sa Tondo, Maynila. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang apektado ng sunog sa Tondo, Maynila. Sa kanyang pagbisita sa Rosauro Almario Elementary School, ipinagkaloob ng Pangulo ang tulong sa mga nasunugan at sinaksihan ang patuloy na pamamahagi ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development at Office of the President. Bilang bahagi ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD, nakatanggap ng 10,000 cash assistance at mga food packs sa mga pamilya, habang ang OP naman ay nagbigay ng 2,100 na kumot at banig sa mga naapektuhan. Kung matatandaan, halos 2,000 pamilyang nawalan ng tirahan dulot ng sunog. Sa huli, sinabi naman ng Pangulo sa mga biktima na aasahan nila makakauwi ang mga ito bago magpasko at kung hindi pa ay magdaraos ang gobyerno ng isang Christmas party para sa kanila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Hanson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, kasado na ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya ng oil industry sources, matapos ang 5 araw na trading, posible ang mula sa 70 centavos hanggang 90 centavos na aumento sa kada litro ng gasolina. Kung price hike sa gasolina, may rollback naman na inaasahan sa diesel at kerosene. Sa pagtataya hanggang o parehong may bawas sa kada litro ng diesel at kerosene mula 20 centavos hanggang 40 centavos.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, samantala, tuloy na rin bukas ang nakaambang dagdag singil sa LPG. Una nang nag-anunsyo ang Regasco. May daragdag raw sila na 50 sentimo sa kada kilo ng kanilang LPG. Sa Petron Gasol naman, may tataas din na 1 piso at 20 sentimo kada kilo ho nito. Sa ngayon, naglalaro na sa halos 1,000 piso ang kada 11 kilograms na tangke ng LPG.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano ang mga tamang paraan sa pag-aalaga ng mga newborn? Ipinayo ng mga eksperto ang tamang pag-aalaga sa mga newborn upang matiyak ang kanilang kalusugan at kaligayahan. Kasama sa mga pangunahing hakbang ang pagpapasuso, regular na kalinisan, tamang pangangalaga sa pusod at sapat na oras ng pagtulog sa ligtas na kapaligiran. Mahalaga rin ang regular na check-up sa pediatrician at pagmamahal o bonding sa sanggol upang masustentuhan ang kanilang physical, emotional at mental na kalusugan. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo sa pagpapalaki kay baby. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita, Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, isang ina sa Antique ang labis pong nag-aalala nang makita ang kanyang anak na si Jericho Ojeda, 21 anyos, na sugatan at halos mawalan ho ng malay mga kabrigada matapos mabangga ng tricycle. Ayon pa kay Domilin Salvan Ojeda, ang kanyang ina, papauwi mula ho sa isang piging ang mga 570 or 500 at 700 metro mula sa kanilang bahay nang mangyari ang aksidente. Nagtamo siya ng mga bali sa dibdib, malalim na sugat sa paa, pasa at dumudugo pa ang kanyang ilong. At dahil po sa kakulangan ng pera mga kabrigada, nahihirapan ho silang makakuha ng pondo para sa operasyon sa Iloilo upang maipagamot ito hong kanyang mga sugat. Pero sa tulong ho ng One Tahanan at ng Brigada News FM Antique, nagkaroon ng fundraising na nakatulong upang madala si Jericho sa Iloilo at matagumpay itong naoperahan. Pinaglaanan din sila ng mga bigas, delata at noodles para ho sa kanilang pangangailangan. Inilapit din mga kabrigada ang kanilang kaso sa lokal na pamahalaan upang makatanggap ng tulong mula sa AICS, ito pong AICS, habang patuloy na tinutugis ang driver ng tricycle. Lubos naman ang pasasalamat ni Domilin sa lahat ng tumutulong or tumulong sa kanilang pamilya. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa lahat ho ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.